Ang unit natin ngayon ay Chevrolet Captiva. Ang issue nito ay no forward, no reverse. Kaya titingnan natin kung bakit nangyayari ang no forward, no reverse. Titingnan natin ngayon mga tropa. Ayan. Ito so. Hmm. Reverse. Pero neutral gyapon, no. I-drive natin. Oh, wala. Oh. Ay, kahit ipasok natin sa manual, yan, C V T kasi itong transmission na to. Ayan, kahit ipasok natin sa manual, ayaw pa rin.
Wala.
Ayaw magkambyo. Sa harap sa transmission, pag ikinambyo dito sa loob, kung gagalaw ba yung kanyang ano doon, yung kable papunta doon sa transmission.
One six five.
Titingnan natin ngayon kung gagalaw ba pag kinakambyo natin.
Ikambyo daw.
Magudlong siguro.
Ah, forward reverse. Kambyo tanan. Wala. Wala gyud. Dili mo lihok diri.
Gapoy. Pamaula na. Dali, maliw.
Lan sa imong kunot.
Ito na mga tropa. Para mga busing. Ayan. Nabuksan na natin ang gilid. Ito yung problema. Ayan, ito yung problema. Oh. Eh, kambyo-kambyo mo, boss. Ayan, oh. Ito yun. Hmm. Ayan, oh. Lumabas. Ito, lumabas yan, oh. Dapat dito, yan.
Unsay naunsa dito?
Ayan. Na, may kabus. Oh, sige.
Ah, an ani kuan siya?
Sige, ikambyo-kambyo.
Ah.
Hop, di na makambyo, di na makambyo. Ayaw pugsa. Kay tumban pa na ang clutch, ang preno. Nay. Mo na yung kabus, nay.
Aka na siya minikuan.
Hmm, na nalata nang iyahang busing, oh.
Ah.
Hmm, mo ni. Ato ato ning ilisan og kuan lain nga busing.
Ilisanan siya busing.
Ya, latangan na to lock.
Oo. Ah, kay spare.
Mo kuan pa ko nga to magi pitara to paagi na.
Oo, sige sige.
Mo ni hinungdan nganong di mo kambyo kay ning kabos naman.
Ah, natanggal eh.
Hmm. Sige daw.
Wala.
Bakit?
Bilag. Ito yung ang tutir degi pangita na. Oh, kita lagi ako.
Hmm.
Ang alin?
Tutir.
Kina. Okay, bigas. Hmm.
Mori among gigamit nga hose kani ibutang namo diha.
Eh, ganyan nagbalik-balik ko so kanina kami pangita niyo lang.
Tapos gihigtan og alambre.
Ano yung nalaglag? Ah, ayaw ko kung ano yun.
Okay na.
Ga- Ganito ka taas. Ah.
Wala. Tapos na mga tropa, ano. Paandar na lang tayo. Start. Ayun o. Dati ay in, neutral. Ayan, dati in ay neutral, ngayon nasa P na. Ikambyo natin ng reverse. Ayan, reverse na. Neutral, forward, reverse. Okay, sarado yung pinto. Reverse, forward. Ayan na.
Ato mo na pagda.
Oh.
Sir bang hapin?
Ayan na, may reverse na.
Sir, ato sa kuan og kanang mga dahon sir ha.
Okay na. Tapos na, pira na.